Sasaktan. Pag sinaktan niya, may
Ma, pag yan
Yan,
animal yan.
nag-viral.
umipit, umipit, tol.
Bigyan nga yung animal, may animal.
Magbabaril yan talaga.
<laughs> Ang sakit nga eh, oh.
Saan mo nakuha yan?
Malakas bumigayan.
Naka, lakas nga pumiga.
Ton, ton, ton. May ahas sila nakita.
Nakuha niya po dito sa may ano?
Pag hindi mo kinayang piga, tapos hinagis mo, wag dito, doon banda lang. O di kaya dito sa likod.
Nakuha niya dito sa may sagingan? Sagingan?
Pinupuluputan mo. Ha? Ni.
Saan mo nakuha yan? Sa may sagingan?
Ayaw manood.
Mm, dyan lang.
Diyan lang.
Pakalat-kalat eh.
Ang galing mo naman. Ikaw ba si ano?
Ba't di na, ba't di
Ay,
Ahas King?
nagalaw kanina?
Kita, oh.
Ala!
kaya,
Ba't di nagalaw?
Pinuluputan ka na, oh.
kaya pala lumunok ng kuting yan.
Ah, kaya nakagalaw.
Oo, kulong.
Malaki na yung bibig, oh.
Yan.
Ama, ano yun? Ide,
Yung bibig niya, na ganyan, na ganyan yan eh, pag lumulunok eh.
edi ma, ano siya? Ang tawag
Oh, bi
Kaya ang anak ko, kaya ng kuting yan.
yung ano niya?
oh, bigay niyo na sa ano.
Ah, di dati, dati pang ano ko, nung unang panahon natin, pero yung snake, meron ano paa.
Saan yung kaltip natin?
May paa talaga
Da, kaso, si Jesus,
Kuha ka ng tela, akin na tela. Ito yung tela doon.
Ano yan?
inano yung ano, paa
Di daw,
Oh, wag
nila.
di pala nag-evolve lang sila.
mo.
Oh?
Kasi di nakala na magkaroon. May paa pa rin naman sila.
Bigay mo na kay ano.
May paa pa rin.
Gaga, pusa lang katapat mo, Toto, tanga.
Pu pusa na lang.
Kunin mo yung pusa.
Dali niyo yung pusa.
Makakalmot yan.
Ano, kaya pa, baka mamaya biglang mag-collapse yan.
Baka na ano ka na niyan.
Inipitan ka na, oh.
Oo, oh, nagalaw pa, oh. <laughs>
Oh?
Baka nga magkuwang ka, baka mag-collapse ka dyan, ha.
Bigla ka lingkisin yan.
Makapatay ng maaga yan.
Hindi, lingkis na nga eh.
Bakit?
Tingnan mo, oh. Tingnan mo yung
Ano
Ano mo?
ugat niya sa braso.
yan? Kunin ko lahat. Ay,
Ganito sa akin yung ano, tutok.
Nalingkis na nga eh.
Ito. Yan, pagkabay mo yan.
Wala mapitan mo.
Yan.
Hawakin mo, picturein mo.
Nako, hawakan mo maigi, baka biglang lumabas ang...
Post mo sa Instagram.
Arr!
Post mo sa Instagram.
Oh. Ito nga, patingin nga.
Hawakan niyo, parang alfombra yan.
Nag-viral
Hindi, banda dito lang sa tiyan, nandun.
Wah! Laki.
Tatalikod naman eh.
Isang palo lang yan, patay.
Hawakan mo, parang alfombra.
Huwag mo nang hawakin, Min.
<laughs> Isang hataw to eh.
Hindi nga pinalo, tol, eh.
Isa lang pala hataw mo eh.
Nangkakagat ba yan?
Hinuli talaga, eh.
Oo.
Pero walang venom.
Nagkakagat yan?
Oh, hawakan niya, hawakan niya.
Yo!
Walang venom, pero
Yo!
Oh, ano, kapit mo ulo.
masakit kumagat yan.
Kaya nga pa eh. Yan lang?
Doon sa braso ni Kuya Buyo mo, hawakan mo, parang
Weh.
Oo, oh, mo.
foam yan.
Ay, ikaw muna.
Oh, try mo.
Oh, yan mo. Oh.
Ang cute-cute ng ano, baby yan.
Ay, hindi.
Ano?
Makuha na to, magbabalat nga.
Bagong balat. Bagong balat.
Oh.
Wala siyang bagong balat eh. Oh.
Ba may ihi yan?
Hindi, hindi ma, hindi siya makwan na parang alfombra.
Wala. Hawakan mo.
Kasi pagpakuan mo, masasaktan talaga pag bagong balat.
Masasaktan po yun eh pag ano, pag bagong balat. A- ano, ano, ano po sila?
Kaya matapang yan.
Kaya po sila matapang kasi ano,
Hawakan mo daw.
Oh, hawakan mo daw, bebe.
bagong balat lang po sila.
Ge!
Hawakan mo yan.
Oo, oh, hawak ko, oh.
Oh, may premyo ka pag nahawakan mo.
Bigla
Okay, ano premyo?
Ibigay kanya, Ate
gagawin ni Kuya Buyo yan.
Ah, sige.
Lilit mo.
Anong premyo?
Snake din.
Sige, hawakan mo.
Anong premyo?
Maganda. Taba.